Tayo guys sa mga big time. Oh, tayo mga Chinese. <laughs> Ala Chinese oh. Mga singgitang mata.
Akala mo nag nagbablog pala ito.
Oh.
Vlog, vlog, vlog.
Ang poging Tigerman.
Nagbablog pala ito. Wala yung nawala ang antok.
Dito po kami ngayon.
<laughs> Nag
Nakikipagsapalaran na naman kami sa buhay ng buhay.
Nag-vlogger na.
Ito na po, nagre-ready na siya para lumipad. Ayan na po. Ayan na.
Pwede pa.
Lilipad na po yan.
Sige.
Ding, ang bato! Darna! Naroon na siya. Pababa na.
Babay bubo.
Akala nyo yung ganitong trabaho namin, mapipira? Lubog sa utang pag ganito. Kasi wala pang income. Naroon na po sa pinakang ilalim. Naroon na. So ngayon guys, ito yung buhay namin dito sa Kaburan. Kung sana ay meron kami financer na mabait at kami pagbibigyan, kami papasok din. Yan nga pala guys yung ginagamit namin sa pag-aaparato. Yan ang ginagamit namin sa pagbarina. Ayan, suction. Dami na sanang bita. Kaso wala pa kaming pera. Ito naman yung isa, nagre-ready na ang barinador. Barinador Bamir. Ayan po, nagpuputput na. Para daw po siya si Robin Padilla, ang iniidolo ng Pilipinas. Mababa na guys yung barinador oh. Ito na yung barinador nila. Ito yung mga buhay na magkakabod, nakikipagsapalaran sa hirap ng buhay dito sa Pilipinas. Kung di naman matyaga, walang may bibili ng mga pagkain ng mga magkakabod. Tigerman.